Magtagalog ka para maintindihan tayo.
Tagalog ka? Naman ang camera to.
Ayan.
Mga tol, papasakal na tayo.
<laughs> Binuksan na yung aircon dito sa Taiwan. Uy, lamig.
Aso,
Ayan mga tol, napakaganda ng lugar oh. Ayan. So ayan mga tol, nandito kami sa harap na ng Chimei. Ang dami na namin na shoot. Ang dami nagpe-prenup. Dapat nakayakap ka eh. 1, 2, 3, ge.
Okay. Nuko rin. Maggansang ka tayo. Bisa mo magbangos. Oo, McDo ka to. McDo na mo. Sige. Good evening. Ito na naman tayo at hindi naman natin alam kung paano na naman natin umpisahan itong vlog na to. <laughs> So, right. Kakain muna kami. Kakain muna kami dito sa may McDo bago tayo pumunta sa Tainan. So, meron tayong mission ngayong araw mga tol. Mamaya pag-uusapan natin. Eh, alas 10 na. May pasok ako kanina eh. Galing ako ng pasok na ito. Pero kakain muna kami ng McDo kasi medyo gutom na ako. Ay ng McDo, McDo, McDo.
Selling. Kung ano yung sa'yo, gano'n na lang. Press tayo. Yan, same lang.
Ipay. 95, 2, 2, 2. Tulad niyan, 100 lang. Naku, putang na yung ano natin. Oh, naku po, wala na tayong pera. So, mahalaga to kasi ayan oh, may number oh. Pwede tayo manalo ng milyon-milyon dyan. Malay natin. <laughs> So, tara, let's go. Na? Okay, tara.
Bueno, tugtog tamo jo, Beautiful in White.
Beautiful in white. Ah, pero taxi ka rin.
Ah, ali, buri ko sabihin itang gatanggawan tamong kay, nan tugtog lagi ita.
Titingin na lang tayo. Magtagalog ka para maintindihan tayo. Hindi ka nagtatagalog eh, naka-vlog tayo.
Ay, Tagalog ka?
Nagmamaraton.
Yo mga tol, ayan na. Baalis kami ni Paring Jello. Papunta kami ngayon ng Tainan doon sa kanyang bahay kung saan kami doon matutulog. Ngayon, pupunta tayo ng Tainan kasi bukas meron tayong gagawin na prenup para sa kaibigan natin na si Paring Jello. Ayan. Pare, shout out. Ayan.
Sarap mga tol.
<laughs> Magpapasakal na siya.
Papasakal na tayo.
<laughs> Papakasal na kasi si Paring Jello sa darating na December 8. So dapat bago mag December 8 eh may upload na rin natin itong vlog na to at itong ating tawag dito, prenup, no? So check nyo na lang mga tol sa ating Facebook page. Siguro habang pinapanood nyo itong vlog na to, na i-upload ko na yung prenup na yon, no? Ang gagamitin namin camera pang prenup mga tol is iPhone 15. Tsaka kung sakali malobat yung aking iPhone 15 is yung kay Paring Jello na iPhone 14 Pro Max. Ayan. So iPhone 15 yung gagamitin namin. Susubukan namin pang prenup namin. Total maganda na rin naman yung camera ng iPhone ngayon. Sa 48 megapixel talaga namang para kang naka DSLR, no? So tayo pala mga tol ay nakabili tayo ng iPhone 15. Bumili tayo ng iPhone 15 nung last September 27 dahil nagkakaroon ng problema itong ating cellphone na Android. Mahina na rin talaga yung kanyang baterya, mabilis na malobat. Tulad niyan, kailangan naka-charge siya. Buti na lang meron tayong charger dito, ayan, na ginawa ni Paring Jello din. Alam niyo mga tol, dito sa Taiwan, dito kasi maganda mag-prenup kasi napakaganda ng lugar. Lalo na doon sa pupuntahan namin bukas na Chimei. Uy, grabe, malamig na. Malamig na, malamig na. Time out muna tayo. Wala pala akong gloves. Kaya pala nilalamig ako. Wala akong gloves.
Hindi kasi nandidilo.
Dito. <laughs>
Kaya ka naririmla.
Dito kasi sa Taiwan, ay, sobrang lamig na ngayon. Umabot na ng ano, 17, 15, 14, ganun. Kaya pag papasok na ng umaga, grabe, napakalamig na, para ka na nasa Baguio. Ganito yung pakiramdam ngayon dito sa Taiwan mga tol. Winter season na! Shoutout nga pala kay Boss Mac. Ayan, plano sana namin na yayain din si Boss Mac, yung kaibigan namin, dahil meron siyang drone. Yun sana yung gagamitin namin bukas pang drone shot, no? Kaso wala, hindi siya makakarating dahil hindi siya pinayagan sa kanyang trabaho. Balang araw magkakaroon din tayo ng drone. So saka na muna yung drone. Sarap ng ganitong chill ride. Patuloy din Brad yung ano natin, yung pag-rides natin. Malamig na. Binuksan na yung aircon dito sa Taiwan. Baka mawala tayo ng busina eh. Grabe, napakalamig mga tol. Woo! <laughs> Uy, lamig. Yan ang daming aso. Woo!
O, pang aso. Asosasyon.
<laughs> Nakapulot ako. Asosasyon. Grabe, feels like 18. So ayan mga tol, nandito na kami sa Demon Road. Bumiyahe lang kami na maaga ngayon para bukas hindi na, wala nang hassle na biyahe. Sana maganda yung mga kuha nating shots sa ating prenup. So abangan nyo na lang mga tol. Fast forward na lang tayo. So biyahe muna kami papuntang Tainan. Alright, let's go. Ayan, nandito na tayo. Oh. Wala na kanto. Oh. Alright, nandito na tayo sa bahay. Sa balay.
Nagbibihis na sila oh. Ito yung mga ipiprenup natin mamaya. Check nyo na lang sa ating Facebook page yung ating resulta nitong ating prenup na gagawin ngayong araw.
Okay. So paalis na tayo mga tol. Yun, ba medyo mainit ngayon ah. Pero goods pa rin naman yung klima. So sigurado mamaya malamig na naman. Tulad kagabi, sobrang lamig, no? Meron pa rin Starbucks dito. Doon tama ta kanyan. First time kong gagawin ito. First time kong gagawin nga itong pagpa-prenup na to, no? So kumbaga itong mga ganito mga tol, pinapractice lang din natin naman to. Hindi naman din ako talaga totally professional, no? Pero kayo na lang humusga kung pasok ba sa panlasa nyo yung gagawin nating prenup ngayon. Alas 3 na tayo mag-start mag-prenup kasi para kahit umabot tayo ng gabi, dahil dun sa Chimei na yon, yung gabi talaga dun sobrang ganda. Sobrang daming ilaw, sobrang ganda ng view. Ito, oh, ganda. Ito na yung Chimei Museum. Pero dito napakalawak mga tol, ayan, oh. Ang ganda ng view. Kaya masarap talaga mag-prenup dito sa Taiwan. Maraming magandang view na pwedeng mapuntahan, no? Alright, ano. Sabi ko na nga ba dito yun eh. Alright. We are here.
Ayan mga kaibigan, nag-ayos-ayos na ito mga kasama natin. So paano ba yan? Tara na. Alright mga tol, ito at maglalakad na kami papunta doon sa mga magagandang spot dito sa Chimei Museum. Tamang-tama, wala masyadong tao, no? Wala mga magiging photobomber sa mga shot natin. Oo, may mga nagpe-prenup din dyan, oh. Ganda ng lugar, oh. Buti na lang, na-vlog na rin. Na-vlog na rin natin to, no? Dati kasi binike ko to, pumunta kami dito ni Paring Kenneth, nagbike lang kami. Ayan mga tol, napakaganda ng lugar, oh. Ayan. Ito yung, ayan yung museum na sinasabi. Daming isda, oh.
Yun, ang daming isda oh. Naghahanap kami muna nito ng WC. Ibig sabihin, CR para makapagbihis muna itong ating leading lady. So dito lang, pwedeng pwede ka nang kumuha ng shot. So ayan, kung napapansin nyo mga tol, napakaganda ng view, di ba? So dito kukuhanan natin siya ng shot. Dito natin sila uumpisahan. Tara, Kenny! Okay. Sige, ayusin mo pa yung kwelyo mo. Yan. Yan. Okay. Okay. Sige, sige, sige. Kung wari masaya ka lang na ano. Sige, lilingon ka dito. Okay. Na. So ayan mga tol, nandito kami sa harap na ng Chimei. Dami na namin na shoot. Napakalinis ng lugar dito, napakaganda. Kahit saan view ka kumuha, pwedeng pwede mga tol, napakaganda ng lugar. Dito, kukuha kami ng isang shot dito. <laughs> Ang dami nagpe-prenup dito. Mga kinakasal, ayan. Kenny, Kenny Jod. Ops, sandali lang, kunin ko siya. Ops, kunan ta ka rin, syempre. Makarecord dyan kanyan. 1, 2. Sige, Jo. Ops. Minsan pa, minsan pa, Kenny. Ulit may Kenny, ulit may Kenny. Okay. Yun. Oh, doon mo naman.
Tapusin na muna natin bago yung break time. Magpa-makeup na naman.
Bakit? Anong break time?
Oo.
Ay, hindi. Pwede kayong pumunta doon.
Oo, bibili.
Tara.
Bibidyo mo.
Muna. Ayan, ayan pare. Jo, kini kay kini rin bag. Kini mo kubit. Pamu, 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 pamu. Sali kayo, di ba? Sali kayo, kuranda na kayo rin. Ops. 1, 2, 3, go. Sige, lakad. Nice. Sige, masaya kayo mo sasali, Jo. Masaya kayo mo sasali. Sali.
Ayoko ng kanin.
Stick rice, Jo?
Sige, sige, sige.
Ha?
Sige.
Ay,
Ay.
两个
Ano na.
一个那个。
Pwede na yun.
masaya pala mag-prenup na.
Oo, tingnan mo.
Yung sunod naming prenup, may kasama na kaming baby.
Dapat may upuan. Ito. Habang kakain kayo. Ito, sakto. Doon tayo kakain. <laughs> Kaya pa kaya ng GoPro natin? <laughs>
Kapagay sa kanya yung suot.
Oo. Grabe, yung bongga yung ano. Bongga yung mga nagpe-prenup dito, no?
Teka, nag-gown din pala ako eh.
Hindi, ayos lang yan kasi terno naman kayo. Kain muna tayo. Tikman natin yung merienda ito, mga tol.
Ano maganda ganda?
Uy, bro, masarap, no? Magkano to?
95.
Isa? 95 isa. Dapat nakayakap ka eh. Parang, yan, yan, yan. Yan. Sandali lang, sandali lang. Ops, kuha kayong ano dyan, yung maglalakad kayo. Kunin ko kayo na malayo.
Ayan, may sila.
Sige, maglakad kayo, Jo. Ops. Dapat ako yung umikot ako ng ganun eh, no? Dapat smiley kayo. Tumatawa, naka-smile kayo. Sige. Go, sige. Ay, grabe, ang ganda.
Grabe. Di bagay tayo.
Sandali lang, cinematic natin. Yan. Yan, yung ganyan yung mga gano'n na sweetness. Sandali lang. Yan, sige. Sandali, sandali. Sandali. Ulit, ulit. 1, 2, 3. Sige. Smiley ka, Jo. Smiley ka. Smile. Tapos, may dukdukan kayo kay kanwan. Okay. Tapos, uman may kanwan. Pam, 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 pam. Okay. 1, 2. Smile kayo, smile, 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 smile. 1, 2, 3, go. Okay.
Puta na sakto yung sunset. Tapos na.
Ayan, pero ang dami na namin na shoot dito sa Chimei mga tol. Pero tingnan nyo yung view. Napakaganda. Ayan o, hindi ko alam kung kitang kita dito sa camera.
Screenshot.
Ayun. Tapos na kami dito sa Chimei. So, hahanap kami nito ng makakain. Pagod na sila. <laughs> Ba't di ka na nagsapatos? Palit ka na kaya ng sapatos mo dyan.
Be, oo nga. Halika dito.
Oo.
Basta be.
Alright. Ayan at nandito kami ngayon sa... Ano ba to? View show ba to? Ha?
Hindi show.
Anong, ay ano?
Small, yes mo.
Kimchi yun, be.
TS Mall.
Ayun.
Ayan at kakain muna kami. Ayan sina
Bye! Oh.
Chicken.
Eh, pinicturan, be.
Ang daming kanin, oh.
Ba, kulang yan.
Oh.
Ay, ito yung favorite naming chicken.
Chicken naman to.
Oh. Tikman mo pareho, masarap yan.
Alright, yun. So ayan, pauwi na tayo mga tol. So nandito tayo sa underground nagparking. Ganito yung mga parking lot nila dito pagdating sa mga mall. Sa underground yung mga parkingan nila. Ay, hinihintay tayo dito ni Parang Jello. Uy, taas na ito ah. So si Parang Jello ay ayun, naghiwalay na kami. Siya ay uwi muna dun sa kanilang bahay kung saan kami natulog. Tayo ngayon uwi na tayo dahil meron pa tayong pasok bukas, no. So back to reality syempre. Sana nagawan ko na magandang resulta yung prenup wedding nila ni Parang Jello, no. So ayun, ikakasal na sila sa December 8. Kahit papano nagkaroon sila ng kahit hindi man professional na kuha, at least di ba nagawa natin sila ng masayang video na sweetness moment. Parang napagtripan lang naman din namin ni Parang Jello na gawa ng prenup yung kanyang civil wedding. So ayun lang mga tol, siguro hanggang dito na lang muna. At ako ay uwi na at magpo-focus na muna sa pag-drive. Hanggang sa susunod, Andy Boy Palakad. God bless ang lahat. Babush!